Hey guys, ito yung sibuyas guys, bagong harvest. Kalahating sako.
Yung mga dala-dala ng mga, mga trabaho.
Tignan nyo guys. Iuwi. Iuwi ko sa Mindanao. Sisiparit ko yung medyo medyo na.
Yan ang pangregalo mo.
Ha?
Yan ang pangregalo.
Ito.
Hmm.
Ito. Diba guys?
No-over na yan. No-over.
Na-over ka bilad?
Hmm.
Mm.
Mga bubulok. Kuha ka ng ganyan.
Hinahanap ko yung medyo okay pa. Kasi natira lang ito sa ginawang binhi nung partner ko. Kaya inuwi na. So, piliin natin yung mga ganito guys. Para ito yung pangrekado. Mga ganito. Pinipili ang rekado na sa pag nagluluto. Ganyan guys. Kaya medyo madami-dami yan. Kaya inano ko lang. Kaya kailangan talaga to siya guys ibilad. Kasi pag nabasa ng tubig konti, yan yung resulta guys. Oh. Umaano talaga siya. Ito, oh, bumabalat. Na parang hilaw. Parang naano sa tubig, ganun. Ito guys. Yung ganitong anuin natin. Piliin. Yan. Okay. Mag ano ako. Pipiliin natin yung medyo matigas siya. Huwag yung puti. Kasi mahal ang kilo nito sa Mindanao guys. Wala, wala ito doon sa Mindanao. Harvest time kasi yan dito sa Luzon. Kaya medyo season siya. Season yan guys dito sa Luzon. Ng sibuyas. Yung mga ganitong ano na tag-init. Magaling ang mga magsasaka dito kaya alam nila kung ano yung kanilang itatanim na hindi sila malulugi. Kaya ganyan. Ito yung mga tinatanim nila kasi season. Dahil hindi sila malugi kaysa magulay sila sobrang init, El Nino. Buti nga umulan kahapon. At paano malamig-lamig yung panahon. Ayan guys. Okay guys, sana may idea kayo paano yung binhi ng sibuyas na to. Ito yung ginagawang binhi kasi pagka itatanim ito, Nagaano siya, naga, ganyan no, dadami. Ganyan, pag itatanim. So, maliliit talaga ang ginagawang binhi ng sibuyas guys. Para pag lumaki, eh marami siyang kumakapit na parang anak-anak niya. Ayun, marami kang maharvest. Dadami din yan. So, yun guys ha, sa mga magsasaka dyan, gusto magka-idea ng sibuyas, kung ano magtanim, piliin nyo po yung maliliit. Yung mga ganito guys, yan, yan, yan ang itatanim na binhi. Para pagka tumubo yan, lalaki, gumaganito yan sila. Oh. Kaya dadami. Kung mas malaki pa dyan ang magiging tubo sa lupa, swerte. Ganon po yun guys. So, thank you for watching. Just follow my, uh, subscribe my YouTube channel para ma, uh, notify po kayo sa next ko pong video. Thank you and God bless.